Hello guys, uh, welcome to my channel at Junlhoy Talian. Now guys, napapansin nito guys yung bulaklak na ito. Ito guys yung Acapulco. Nang bulaklak ng Acapulco guys, yung dahon nito guys, pwede siyang uh, pang ano siya guys sa mga sugat, pwede sa mga alipunga. Pwede siya guys, uh, didikdikin ito guys, tapos ipahid sa sa may mga alipunga guys, paa. Ako nga guys, kay tagyawat ko, didikdik ko, nilagay ko sa tagyawat guys, yung mga kati-kating balat. Pwede ito guys. At pwede rin ito siyang ilaga at iinumin yung Acapulco. Acapulco ang tawag nito, ang iba ginagawa ng sabon, ng Acapulco soap. Ito ang Acapulco. Ito yung bulaklak niya, ayan. Itong dilaw na bulaklak ay meron dito siya guys, pwede rin ito uh, ipang ilaga din at pwede rin siya din inumin yata. Kaya napakaganda ito guys, mabisa ito sa mga alipunga or mga sakit sa balat, yung Acapulco. Acapulco guys na halaman. Ayan, itong halaman guys. Namumulaklak siya guys, ang gandang bulaklak nito ng Acapulco. Makikita to guys sa mga mga tabi-tabi ng kalsada, sa mga malapit guys na mga matutubig, sa mga damuhan, hindi pinapansin. Hindi alam guys na itong Acapulco guys ay mabisa ito sa uh, mga kati-kati ng balat. Yung Acapulco leaves, yan. Yan siya guys, pwede siyang ilaga at inumin guys. Lunas din siya guys sa, sa mga karamdaman din guys sa balat natin para hindi tayo mangati. Ito yung Acapulco leaves. At pwede rin siya ito guys, yung Acapulco guys, gawing deodorant guys. Yung ano niya, yung pinakakatas niya, yung pinakakatas ng Acapulco, pwede siyang gagawin guys ng deodorant. Kasi na-experience na to guys at uh, hindi nangangamoy yung mga kilikili sa pamagitan ng dahon ng Acapulco. Yung pinakakatas nito ay ginawa nilang Acapulco deodorant. Hindi lang guys sa Acapulco soap, hindi, meron din siyang Acapulco deodorant. Wala pa ito guys sa market yung Acapulco deodorant, pero Acapulco, Acapulco soap meron na para sa mga pangangati ng balat. Yan. Yung Acapulco soap. Yan. Ito guys, maganda yung ano, yung bulaklak niya, oh. Kulay, kulay dilaw. Ayan.
Akala mo siya guys damo, pero siya ay lunas guys sa mga balat natin ng mga makati-kati. Thank you so much guys for watching. Yung mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel ay mag-subscribe na po kayo with notification bell on para ma-notify kayo guys sa susunod na upload kong videos. Thank you so much guys for watching. Thank you.